Ay, gusto rin yung una-una. Oh, magandang na-una. Ganang gwapo. <laughs> yeah. Ha? <laughs> ah, gwapo anak, ay. Smile. <laughs> love you, nak. Nak-nak ni mama. Merry Christmas and Happy New Year. Love, love. Nak, aku yang kabuang eh. Aku yang kabuangan. Bangan, kabangan, kabangan. Ikaw nga kipicturan naman. <laughs> ah, Gusto ko man tingali gwapos na sa tawag posing ng mga bangwan. -bang. ah, huh? artista. Uh, Gwapo uh, ang ay, anak <laughs> ko. Nakuha sa ang anak eh. <laughs> Yan, anak ni mama. Oh. Gwapo. Gwapo matulog. <laughs> yeah. Asa liwat na eh. <laughs> Saan ka nagmananak? Kuya Unad na. pre na Kuya Unad. Kuya Unad ni mo. Kuya Unad ni mo. Macho na yun. The macho dancer na yun. <laughs> Marites pa mo ni Kuya Unad mo. <laughs> macho dancer na day? Hmm. Yan. ba Tapos dito. Macho. Macho yun. <laughs> Ipasa ko to kay Kuya. <laughs> Akin. Okay. Lalagot ka ni Kuya. Lagot ka ni Kuya. Wag <laughs> kahit okay, pinaskuhan ni Kuya. Nakuha yun itong abs. Abs si Kuya. Abhak. Nakuha yun itong abs. Abhak. Love you, Nak. Merry Christmas.